Maluluto kaya? Sobrang init ng panahon na ito. Yan, mainit na hapon po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa gitna ng talukan. Sobrang init po talaga. No? Umabot po ng 42 degrees ang heat index po natin dito sa Occidental Mindoro. Kanina nga po ay nakapanood tayo ng nagpiprito ng itlog sa pamamagitan ng init ng araw. Try na nating subukan ano. Kung makaprito nga po tayo ng itlog at pwedeng kainin. Ano? Stay ano lang po sa panonood. At huwag pong kalimutang mag-subscribe at like na rin po ang aming videos. Ano? Thank you very much po sa patuloy na suporta. Abangan niyo po yung gagawin naming eksperimento, no? Gaya po ng ginagawa ng iba. Try po natin yung init ng araw kung kaya makapagprito na ang itlog. Ayan po, ito, dala ko na yung paglulutuan natin ng itlog, pagpiprituhan. Iinitin lang po natin ito, no? Bibilad natin sa init. Mga ilang minuto, no? Mamaya ay bibilangan natin kung ilang minuto. Then bago natin lagyan ng konting mantika. Okay po. Sige, bilad natin dito sa gitna ng talukan sa sobrang init, 42 degrees heat index po natin dito. So, subaybayan niyo po pa rin po, ano? Thank you. Ayan. Nandito po tayo sa gitna ng talukan. Ngayon po ay ilalagay natin. Ilalagay natin dito sa gitna ng talukan yung ating pagpiprituhan mamaya. Ayan, nailapag na natin. Ang oras po natin ngayon ay alauna, 1:55 po, ano? Orasan natin kung ilang minuto na pwede na natin ilagay yung mantika dito sa ating paglulutuan. Ayan. Abangan nyo po. Ayan po, habang hinihintay natin na uminit yung ating paglulutuan doon, naka-prepare na po dito yung ating itlog, no? Atin na pong babatihin. Ayan. Atin ang babatihin yung ating piniprito. Okay. Ayan. Kunti na lang, pwede na to. Habang hinihintay po natin na mag-init yung ating paglulutuan doon.
1 minute later.
Check natin kung mainit na yung ating paglulutuan. Parang init na yata, no?
Ayan, mainit na. Pwede na po natin ilagay yung mantika kasi hintayin pa natin kung ilang segundo, ilang minuto na uminit din yung ating mantika. Ano? Ilalagay na po natin yung mantika. Ito na po yung naka-prepare nating mantika. Nilagay po natin sa isang baso. Ngayon po ilalagay natin. Ayan, para nagpiprito lang rin po tayo ng itlog sa kawali. Ano? Siyempre po ikakalat natin para lahat ng part ng ating paglulutuan ay mayroong mantika. Ayan. O, abangan po natin uminit ng konti yung ating mantika. Ano? Check natin kung ating mga experiment nito ay effective gamit ang init ng araw. Sige po, abangan natin.
1 minute later.
Ayan po, i-check na natin kung mainit na yung ating mantika. Ayan, pwede na. Oh, pwede na po. Mainit na, pwede nang ilagay yung ating itlog. Itlog po ng manok. <laughs> Sige po, kunin natin yung ating itlog doon na inihanda. Ayan, ilalagay na po natin yung itlog. Medyo mainit na po ito. Ayan, may kasama pa tayong baby.
Init
Mainit, no?
Kain dito.
Ilagay na natin. Ayan, lagay na natin.
Kain dito.
Yan na. Oh.
Itlog.
Ayan.
Itlog manok.
Oh, itlog ng manok. O, titingnan natin. O, orasan natin kung ilang minuto yan.
Itlog manok laki.
Ayan, orasan natin kung ilang minuto bago maluto ito. Ayan, maluluto kaya? Sobrang init ng panahon na ito. Abangan.
1 minute later.
Ayan, ano ang nangyari? Naunahan na tayo. <laughs> Naku po, wala na. Ayan, ang ating inaasahan po. Naunahan na tayo. Diyos ko po, Rhodes. Ayan po, nakakalungkot na pangyayari. Medyo bigo po tayo sa ating experiment. Wala na pong <laughs> laman.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Kakalungkot po yung aso kaysa ating pong experiment. Ayan, malinaw lamang po at siguro na na hindi tagumpay ang ating experiment. Pero ganun pa man po ay sinubukan natin na gawin, no? Sa mga susunod po sigurong araw, uulitin natin, ano? Pasensya po at ganun po yung nangyari. Pero thank you very much po pa rin po sa inyong pagsubaybay. Ayan siya. Nagtagumpay.
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.